Ay, ako, I am not wala, sabungero. Never ako involved dyan. Kahit tanungin mo sa Atong Ang kung involved ako sa sabong. Never ako, never.
Mga kaalam, narito ang mga bagong update tungkol sa nawawalang mga sabungero. Una ay ang pag-alis ni Atong Ang sa Pilipinas. Totoo nga ba ito? Pangalawa ay ang mga buto ng tao na nahanap sa kaibuturan ng Taal Lake. May update na ba kung kaninong mga katawan ito? Pangatlo, ano ang update ni DOJ Secretary Remulla sa pag-usad ng kaso? At ang panghuli, ano ba talaga ang kinalaman ni Senator Bato dela Rosa sa E Sabong, sa mga nawawalang sabungero at higit sa lahat kay Atong Ang? May kaugnayan nga ba siya sa lahat ng ito? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isang bagong kislap ng intriga ang sumiklab sa matagal ng kontrobersya ng pagkawala ng mga sabungero noong 2022 nang pumutok nitong Agosto 2025 ang ulat na posibleng nakalabas ng bansa si Charlie Atong Ang. Sa gitna ng patuloy na investigasyon ng Department of Justice hinggil sa umano'y pagkakadawit niya sa pagkawala ng hindi bababa sa 34 individual na konektado sa e-sabong, umalingawngaw ang tanong. Paano kung totoo nga ang pag-alis at kung hindi, sino ang nagkakalat ng balita at bakit? Mabilis kumalat sa social media at ilang pahayagan ang espekulasyon na si Ang ay nakitang muli sa labas ng Pilipinas, isang ideya na nag-udyok ng sari-saring teorya at opinyon. Mariin naman itong itinanggi ng negosyante, sinasabing wala siyang dahilan upang umiwas at handa siyang humarap sa anumang legal na proseso. "Wala akong balak tumakas mula sa hurisdiksyon ng Pilipinas," anya, isang pahayag na tila nilalayong tapusin ang usapan, ngunit lalo lamang nagdagdag ng tanong kung paano nabuo ang ulat. Samantala, nananatiling nakaalerto ang DOJ, Bureau of Immigration at National Bureau of Investigation. Patuloy nilang sinusuyod ang lahat ng posibleng lead, kabilang ang pagsusuri sa travel records mula huling quarter ng 2024 hanggang sa kasalukuyan. Bahagi ng kanilang masusing pagbusisi ang beripikasyon kung may opisyal na tala ng paglabas ng bansa si Ang matapos iulat ng ilang media outlet na umano'y nakita siya sa Macau noong Hulyo 2025, isang claim na hanggang ngayon ay iniimbestigahan pa. Kasabay nito, nakatutok din ang mga investigador sa mga biyahe ni Junie E. Cua, chairman ng Philippine Charity Sweepstakes Office. Batay sa mga hawak na dokumento, layunin nilang matukoy kung may ugnayan ang kanyang mga paglalakbay, lokal man o internasyonal, sa pagkawala ng mga sabungero mula Pebrero hanggang Mayo 2022.
Gayunpaman, nahaharap sa pagkaantala ang paglalabas ng kumpletong tala ng kanyang mga biyahe dahil sa umano'y issue sa pagproseso ng data mula sa Bureau of Immigration, isang sagabal na maaring magpabagal sa pag-ugnay ng mga sangkot. Sa kabila ng pagkaantala, nanindigan ng DOJ na hindi sila titigil sa pagtutok sa lahat ng posibleng lead. Bahagi ng kanilang pagsisiyasat ang pagbubuo ng mga bagong detalye mula sa isang testigong nasa Witness Protection Program, pati na rin ang koordinasyon sa iba pang ahensya ng gobyerno. Para sa mga pamilyang halos 3 taon nang naghihintay ng kasagutan, bawat piraso ng impormasyon, gaano man kabagal dumating, ay isang patak ng pag-asa na darating ang araw ng hustisya. Noong Hulyo, naglabas ng panibagong update si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. May 15 pulis na kasalukuyang iniimbestigahan dahil sa posibleng pagkakasangkot sa pagkawala ng mga biktima. Ang pahayag ay tila nagpatibay sa ideya na mas malalim pa ang ugat ng kaso kaysa sa iniisip ng marami at na ang mga susunod na linggo ay maaaring magbukas ng mas mabibigat pang rebelasyon. Ayon sa DOJ, inilagay na sa restricted duty ang mga nasabing opisyal habang masusing sinusuri ang kanilang huling mga assignment, komunikasyon at aktibidad sa mga panahong pinakamalapit sa pagkawala ng mga sabongero. Ang hakbang na ito ay nagbukas ng mas malalim na yugto sa investigasyon na umikot hindi lamang sa mga suspek mula sa labas kundi pati na rin sa hanay ng mga tagapagpatupad ng batas. Mula rito, lumipat ang atensyon ng DOJ sa isang mas nakakapangilabot na pahayag na lumabas ilang linggo bago. Noong Hunyo 19, 2025, ibinunyag nila na nakatanggap ng mga bagong impormasyon mula sa mga impormante at saksi mga alegasyong naglarawan ng posibilidad na may ilan umanong biktima na inilibing sa ilalim ng tubig. Sa bigat ng akusasyong ito, agad na inatasan ang mga investigador na magsagawa ng beripikasyon upang matukoy kung may konkretong ebidensyang susuporta rito. Ang pahayag na iyon ang naging mitya ng isa sa pinakamalalaking operasyon sa kasaysayan ng investigasyon. Pagsapit ng kalagitnaan ng Hulyo 2025, sinimulan ang malawakang paghahanap sa Taal Lake sa Batangas sa pangunguna ng PNP Maritime Group, Special Action Force at Philippine Coast Guard. Gumamit ng advanced sonar equipment, underwater drones at mga diver teams upang halughugin ang lawa na may lawak na 234 square kilometers at lalim na umaabot ng mahigit 150 metro. Sa gitna ng maingat na operasyon, may mga nadiskubre, mga piraso ng buto, lubid at personal na gamit gaya ng tsinelas. Ayon sa PNP Forensic Group, posible umanong kabilang sa mga buto ay mga labi ng tao. Ngunit dahil sa kondisyon ng mga ito, kinakailangan ng masusing pagsusuri.
Agad itong dinala sa crime laboratory sa Camp Crame para sa DNA extraction at iba pang forensic tests habang ang buong operasyon ay pansamantalang huminto upang hintayin ang resulta. Ngunit noong Hulyo 31, 2025, dumating ang balitang tila pumawi sa inaasahan ng ilan. Ipinahayag ng PNP na walang narecover na DNA mula sa mga buto. Ipinaliwanag ni Police Lieutenant General Emmanuel Peralta na ang matinding pagkasira ng material ay maaaring dulot ng pagkakababad sa tubig sa mahabang panahon. Dagdag pa niya, ang kakaibang kondisyon ng Taal Lake dahil sa patuloy nitong volcanic activity ay nagbabago sa komposisyon ng tubig at maaaring sirain ang mga organic material. Bagamat walang nabuong DNA profile, iginiit ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na hindi dapat maliitin ang halaga ng mga nakuhang item. Ayon sa kanya, maaari itong magsilbing critical physical clues na tutulong matukoy ang iba pang posibleng lokasyon ng paghahanap. Sa ngayon, nakalatag ang plano para sa operasyon na maaaring tumagal ng 6 na buwan o higit pa. O para sa mga pamilya ng mga biktima, bawat update mula sa DOJ at PNP ay tila mabigat na paghahalo ng pag-asa at pangamba. Pag-asa na malapit nang matunton ang katotohanan at pangambang baka ang mga natagpuan ay magpatibay sa kanilang pinakanakakatakot na hinala. Sa mga mata ng publiko, nananatiling sentro ng pansin ang Taal Lake na ngayoy binabalot ng tanong kung taglay ba nito ang susi sa isa sa pinakamisteryosong kaso sa makabagong kasaysayan ng Pilipinas. Sa hanay ng mga pamilya ng nawawala, isa si Michael Bautista, isang veteranong mananabong mula Laguna, na huling nakita noong Enero 2022 sa patuloy na nagbibigay mukha sa trahedyang ito. Hanggang ngayon, walang malinaw na sagot kung ano ang tunay na nangyari sa kanya at sa iba pang nawawala. Ngunit muling sumiklab ang pag-asa ng kanyang ina nang isa sa mga butong na-recover sa ilalim ng Taal Lake ay isailalim sa pagsusuri. Inumpisahan na ng mga autoridad ang proseso ng DNA testing upang matukoy kung kanino ito nabibilang. Isang pagkakataong matagal nang hinihintay ng isang inang handang harapin ang anumang sagot, gaano man ito kasakit. Ngunit habang nakatutok ang mga mata ng bayan sa ilalim ng Taal Lake, lumitaw naman sa ibabaw ng politika ang isang usaping kasing init ng imbestigasyon sa lawa. Mula sa mga talakayan sa social media hanggang sa bulungan sa loob ng Senado, unti-unting pumapasok sa eksena ang pangalan ni Senator Ronald Bato dela Rosa, hindi lamang bilang tagapangulo ng imbestigasyon, kundi bilang isa umanong maaaring may kaugnayan sa mismong mga personalidad na iniimbestigahan.
Sa mga Facebook thread at komento sa mga balita, makikita ang samut-saring opinyon. May nagsasabing parang maingat masyado si Dela Rosa, na para bang iniiwasan niyang maglabas ng matitinding pahayag laban sa ilang personalidad. May ilan namang diretsahang nagbintang na baka may personal siyang koneksyon sa mga operator ng pasugalan, akusasyong mabilis kumalat sa mga online forum, social media groups at comment sections ng mga balita, lalo na sa mga post na may kinalaman sa investigasyon. Hati ang reaksyon ng publiko sa usaping ito. Para sa mga kritiko, sapat na ang mga obserbasyong ito para kwestiyonin ang pagiging patas ng senador sa pangunguna ng investigasyon. Hinihiling pa nga ng ilan na ipasa na lamang sa ibang mambabatas ang pamumuno sa pagdinig upang maiwasan ang anumang conflict of interest. May mga komentarista ring nagsasabing posibleng maapektuhan ang kredibilidad ng buong investigasyon kung ang mamumuno rito ay tinatamaan ng ganoong uri ng hinala. Ngunit para naman sa kanyang mga taga-suporta, malinaw na walang batayan ang mga paratang. Para sa kanila, politikal lamang ang motibo ng mga alegasyon at ginagamit lang ang pangalan ni Dela Rosa upang madistract ang publiko mula sa totoong mga issue at ebidensya. Sa kanilang pananaw, isa lamang si Dela Rosa sa iilang senador na malinaw na humihiling ng konkretong pruweba bago magbitaw ng pahayag at ayaw magpadala sa ingay ng chismis. Sa gitna ng patuloy na banggaan ng opinyon, napilitan si Dela Rosa na magsalita ng direkta tungkol sa issue. Sa isang video na inilabas sa kanyang opisyal na Facebook page, mariin niyang itinanggi ang mga bintang. Aniya, "Hindi ako sabongero, hindi ako tumataya, hindi ako operator kahit noong pulis pa ako. Wala akong interes dito." Tinawag niyang malicious at unfair ang mga akusasyon at iginiit na ang tanging layunin niya ay tulungan ang mga pamilya ng mga biktima at tiyakin na ang Senado ay magtataguyod ng investigasyon batay sa katotohanan. Dagdag pa niya, "Kung may ebidensya kayo laban sa akin, ilabas ninyo. Huwag kayong magtapon ng putik na walang basehan." Hindi lamang personal na akusasyon ang tinugunan ng senador. Sa isang post mula sa kanyang supporters Facebook page, binalaan niya si Senador Boying Remulla na mag-ingat sa paglalabas ng mga teorya ng walang matibay na patunay. Ayon sa kanya, delikado ang haka-haka. Maaari itong magpaliko ng investigasyon at makasira sa pangalan ng taong wala namang kasalanan. Dito, ipinakita niya na hindi lamang ang sarili niyang reputasyon ang pinapahalagahan niya, kundi pati ang integridad ng proseso ng investigasyon.
May mga balita rin lumalabas na nagsasabing hinamon din ni Dela Rosa si Jose Bong Patidongan Jr. na maglabas ng konkretong ebidensya laban sa mga pulis na umano'y sangkot sa pagkawala ng mga sabungero. Ayon sa kanya, kung may pruweba kayo, ibigay ninyo sa amin, hindi pwedeng puro salita lang. Para kay Dela Rosa, walang puwang sa seryosong imbestigasyon ang mga paratang na walang kasamang dokumento o malinaw na testimonya. Sa kabila ng malinaw at paulit-ulit niyang pagtanggi, nananatiling hati ang opinyon ng publiko. May mga patuloy na naniniwalang dapat siyang umatras sa pamumuno ng imbestigasyon upang maiwasan ang kahit anong bahid ng conflict of interest, habang may iba namang naniniwalang siya lamang ang may sapat na tapang at dedikasyon upang harapin ang mga maiinit na pangalan sa likod ng kontrobersya. Sa puntong ito, malinaw na mananatili sa mata ng publiko ang usaping ito at magpapatuloy ang sagupaan ng mga tanong at sagot sa loob at labas ng Senado hanggang sa lumabas ang tunay na katotohanan. Sa kabila ng lahat ng pahayag, pagtanggi at hamon na maglabas ng ebidensya, nananatiling nakabitin sa ere ang tanong hanggang saan aabot ang imbestigasyong ito at sino ang tuluyang malulugmok kapag bumigat na ang bigat ng katotohanan. Habang dumarami ang mga mata at tainga na nakatutok sa Senado, malinaw na hindi lamang ito simpleng kaso ng pagkawala, kundi laban para sa tiwala ng publiko sa sistemang dapat naglilingkod sa kanila. Dahil sa huli, sa bawat araw na lumilipas ng walang sagot, lumalalim ang sugat na iniwan ng pagkawala ng mga sabungero at lumalawak ang anino ng pagdududa sa mga taong may kapangyarihang magbigay linaw dito. Tanong, ihihinto ba natin ang paghahanap kapag ang sagot ay hindi na komportableng pakinggan? O lalo pa nating paiigtingin hanggang sa wala nang matitirang nakatagong katotohanan? Patuloy tayong magbantay, magtanong, at maghanap ng ebidensya dahil ang katotohanan, gaano man ito kasakit, ay dapat lumabas.